Ikinalungkot ni Diana Zubiri ang balitang bubuwagin na ang Sampaguita Compound o Sampaguita Events Place. Ang nasabing compound ang kinatitirikan ng Sampaguita Picture Studio na siyang producer ng mga malalaking pelikulang Pilipino noon at pag-aari ng mag-asawang Doctor Jose Perez at Azucena na kalaunan ay pinamahalaan ng anak ng mga ito na si Marichu Vera Perez Maceda. Noong nakaraang taon ay ibinenta ito ng Vera Perez Family sa Ayala Corporation kung saan planong tayuan ito ng mall at condominium building. Unang matatanggal sa gagawing construction ang Sampaguita Chapel na siyang ginagawang venue sa mga pelikula ng Sampaguita Pictures kapag may eksena ng kasalan. Dito rin ikinasal si Diana sa kanyang mister na si Andy Smith, dahilan para malungkot ito nang malaman nitong tatanggalin na ang nasabing chapel. Ngunit natuwa naman si Diana dahil hindi kasamang mabubuwag ang Vera Perez Ancestral House na very memorable din sa kanya dahil dito siya inayusan at dito rin siya nagbihis ng kanyang wedding gown. Samantala, posibleng si Gloria Romero naman ang huling celebrity na nagdaos ng kaarawan sa Sampaguita Events Place dahil nag-celebrate ito ng kanyang birthday nito lamang December fifteen. At yan aking balitang showbiz para sa Impilang Metodong Lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.